Matag abli klase, dili lang school supplies ang kinahanglan andaman sa mga ginikanan, tungod lakip na sa ilang dapat pangandaman ang baon. Isip usa ka hands-on nanay, si Elizabeth Omila mismo ang galuto og prepara sa baon sa iyahang anak.
Lahi man gud tong ikaw jud mismo nga ginikanan ang maghimo, ma'am, kaysa kanang makita nimo nga magpalit sa lain, wala ka kabalo pud ba. Pero kung diri lang pud sa kantin na ginapapalit pud nako siya, basta diri lang pud sa sulod.
Ang working mom pa nga si Alexis Jane Butuan, bisan busy, wala siya gahatag og kwarta pangbaon sa iyahang anak.
Mas okay sa ako na pagkaon jud, mga gipabaon nako sa iya, dili kwarta kay maanad sila na kwarta, puro kwarta, dili ma-healthy kung unsa dira ilahang paliton sa lain na tindahan.
Sa pagsugod pa sa klase, gipahinumduman sa Nutrition Program Coordinator sa National Nutrition Council Gladys May Fernandez nga kinahanglan healthy ang baon sa ilahang anak. Pila pa sa angay nga baon mao ang limpyong tubig, gatas o fruit juice, tinapay o sandwich, gulay, prutas ug uban pang healthy nga makaon.
Dapat sa school canteen nila or even sa labas ng school, dapat walang mga tinda ng mga chichirya, yung mga chips, no? So, at yung mga unhealthy na mga, mga processed foods.
Rason sab kini nga sa Pikindat Elementary School sa Gensan, ang mga baligyang pagkaon sa kantin sagad prutas sama sa saging, papaya ug duna sa biscuits.
If possible, yung mga fresh na juices, katulad ng kung magtimpla sila ng juice, haluan talaga ng extract ng calamansi juice. Oo. And then, wala po kami nagabenta dito ng mga soft drinks kasi bawal po talaga yan.
Kahinumduman nga ilawom sa DepEd Order Number eight, Series of two thousand seven, pila sa kinahanglan bawal ibaligya sa school canteen ang carbonated drinks, sugar-based synthetic o artificial flavored juices, junk foods nga walay sangkap Pinoy seal kun walay approval sa B F A D. Pwede lamang mao ang nutrient-rich foods ug fortified food products nga rich in protein, energy, vitamins ug minerals. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo, Brigada News.